Okay mga boss, uh, tuloy na natin. May nagtanong pa na isa. Binasa ko muna dito kasi sa cellphone yung ko ano, naka-screenshot yung ano niya. Sabi niya, boss, uh, ano bang replacement ng T I P forty-one at saka forty-two? Yung mga ganong tanong kasi mga boss, uh, pwede kong sagutin ng ano, pwede ko sagutin agad ng ano, pero parang hindi ako makakatulong pag ganon. Pakiramdam ko lang ha, so wag nyo sanang masamain pag ano, uh, sa mga viewers ko, sa mga nagtatanong, wag nyo sanang masamain yung ano, yung tanong ko. Kadalasan yung sagot ko sa mga tanong nyo ay indirectly o parang ano, parang hindi ko kayo ini-spoon feed, parang ganun. Kasi pag ano eh, spoon feed na yun, yung tatanong ka. Siguro naman kasi sa mga nagtatanong, nakapanood kayo sa vlog ko, YouTube, may data kayo o naka-wifi kayo. Kaya ang sinasabi ko lagi, Google boss, data sheet boss, parang ganon. Bakit ko kayo pinupush na ganon na pwede kong sabihin na T I P forty-one at saka forty-two, sige. Ang replacement dyan, pwede yung C twenty seventy-three at saka A nine four zero, <laughs> parang sinabi ko na, <laughs> parang sina, pwede kong sabihin na gano'n, na oh yan, yung sakto, yung medyo pinakamalapit na replacement niyan. Pero bakit ko kayo pinupush na ano, na hindi ko sinasabi na i-google, ah, hindi ko sinasabi kung ano talaga yung pi-, yung ano, na parang sinubo na lang. Sabi ko, i-google mo boss, kasi ang gusto ko mangyari kasi, ida-direct ko kayo doon sa Google. Kasi may Google naman ngayon. Ah, mag-search kayo, kayo na mismo pag-aralan nyo. So nakalagay doon kung ilang volts yung ano, ilang volts yung maximum capacity niya, ilang ampere, ano yung H F A gain niya, so, ah, collector current volts niya, yung base emitter volts niya, andun lahat. Tapos ano andun yung ano, kasi gusto ko, ah, kaysa umasa kayo sa tanong, mag-aral din kayo. Parang yun ang pinaka-purpose ko. Huwag nyo sanang masamain mga boss. Ah, baka sabihin ng iba, ay suplado naman to, tinatanong ng maayos, ang layo ng sagot. <laughs> Baka may mag-isip na ganun, ano ba? Tinatanong kayo, uh, sabi, tinatanong ka ng maayos, iba naman yung sagot mo. Kasi marami din kasi sa akin ito, marami talaga. Boss, anong replacement ng C fifty-one ninety-eight? Kunyari, ganun. Sabi ko, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko naman pwedeng sabihin ganun eh, hindi ko alam. O kaya, Ano, ah, sabihin ko bahala ka dyan. Hindi naman pwedeng ganun. Yun ang kabastusan. Kahit alam ko, ah, sinasabi ko, mas maganda yan boss, i-google mo ang datasheet ng transistor na yan. Kasi ganun din ang ginagawa ko pag may, ako naman kasi hindi ako Google. So hindi naman lahat alam ko. May mga tanong kayo na hindi ko naman talaga alam. So ang ginagawa ko, kahit ako mismo, pag bago sa paningin ko, ang ginagawa ko kasi, nung panahon kasi namin wala pang Google, bumibili kami ng electronic component guide, volume-volume yan, yung naabutan ko, volume seventeen. So kapal nun, ganito. So para ano, ta-, maliban pa yung may nabibiling maliit na transistor, ah, transistor replacement guidebook, meron pa nun. Iba pa yung E C G kasi halo-halo na yun. Meron pa talaga yung sa transistor lang nung wala pang Google. Mas mahirap po nung time namin. Ngayon mas madali na lang. Mag-google na lang kayo, tapos gaano lang naman yung oras niya. Ma-, marunong naman ata kayo magbasa. So basahin nyo, nakalagay naman doon yung karakteristik ng ano, kung anong function ng ano na yan, ng transistor, kung B J T ba yan, MOSFET ba yan, I G B T ba yan, kung anong, kung ano man yung tinatanong, andun naka, naka ano, andun naka ano to. Tapos nakalagay din doon kung ano yung mga replacement. Ang gusto ko kasi, kaya ko hindi sinasagot ng direkta o kahit alam ko hindi ko ano, kasi gusto ko mag-aral din kayo mga boss. Pare-pareho tayo. Ako nag-aaral din. Informal nga lang. So yun ang tawag nila kasi pag may nirepair ako, oh, anong I C to? Hindi ko alam ah, lalo na sa mga ano. So i-google ko. Titingnan ko yung mga pin assignment nito, kung ano ba yung block diagram nito, kung ano ba yung function ng mga bawat paa nito, kung para saan. Kahit ako mismo, ganun din ang ginagawa ko. Mas maganda yung pinag-aralan kasi mas nauunawaan kaysa sabihin lang na, ay, yun pala. Eh, paano kung wala ka din nun sa na ano, wala ka din dun sa naisuggest kung ano, di ba? Magtatanong ka, ano pa po sa iba? O, mas maganda, i-google mo na lang. Yun naman talaga eh. Sa panahon ngayon, Google lang ang katapat. Sa totoo lang. Although hindi naman lahat ang nandun sa Google at hindi naman porkit nag-Google ka ay eksperto ka na agad. Pero malaking tulong po sa panahon ngayon yung Google. Google at saka YouTube. Yan. Pagdating sa mga pyesa-pyesa, andun na. Kaya pasalamat tayo sa mga site na libre. <laughs> Libre. Kumbaga, di ba, may mga site na kailangan bago mo mai-open, magre-register ka pa o magla-login ka o kaya mag-sign up ka pa. So may mga site na isang click mo lang, andyan na. Andyan na, open na. Babasahin mo na lang. Yun lang siguro mga boss yung ano, sagot natin. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Gawa pa ako isa.